Okay, so isang mapagpalang alas dos kuwarenta y sais ng hapon at a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Masuso, Pandi, Bulacan. Paalala ha, Masuso, okay? Meron po tayo ditong freezer na ang tatak ay Panasonic. Yung no? Ano, Panasonic freezer, upright freezer ho ito, no? At kung hindi yan itatanong, ito po ay uh, dekada-dekada na. Oh, matagal. Ilang taon nga ito, sir? Mga sampung taon na ba?
Ah, meron na ako siguro.
Oh, yan oh, sampung taon siya. Oh. Wala akong binatbat. Ito sir, si Condura.
Ano, naano lang ako ng konti yan.
Mga, oh, kita mo? Oh, refrigerator to sir, oh, di ba? Yun, oh.
Tama sabi mo.
So ito, mas matanda pa ho si Condura na non-inverter at ito naman si freezer. So ten years, mga ganyan sir, no, mga ganyan. Yung mga ten years. So kita mo yan? Kung ten years to, malamang eleven years na to. Okay, so ganun ho ka, ganun ho kaganda yung mga refrigerator natin at mga freezer natin na non-inverter. Kaya paalala ko sa inyo, kung ayaw niyo ng sakit ng ulo, mag non-inverter na kayo. Kasi talagang pangmasa ho ang ating uh, mga unit na non-inverter. Ito naman, upright freezer na Panasonic, ten years na. Tamo yan, no? Oh. Napakaganda, oh. Pwedeng pakasalan to. Oh. So ang problema lamang daw nito, tinawag sa atin ni sir, eh hindi na raw umaandar, hindi na gumagana. Eh nung chinek nga ho natin ngayon, no, natapos na ho tayo sa evaluation, eh wala naman ho tayo nakitang problema.
Tama sabi mo.
Oh, ay siya ay kasaklap eh. Oh, wala naman ng problema. Oh, one point eight amperes yung ating ano, no, yung ating uh, amperahe. Okay? So wala ho tayong nakitang problema dito. Paalala lang, wala tayong nakitang problema, major problem. Okay? Pero bukod dyan, may papakita ho ako sa inyo, no? Ito pa'y dagdag kaalaman sa ating mga kababayan na technician at mga customer na kapag kayo ay nakaranas ng, alam mo, hindi na gumagana, hindi na umaandar, so wag ho muna kayong tumawag ng technician. Kung kaya nyo hong i-troubleshoot yung mga bagay-bagay, eh kayo ho muna, no? So, kuhanan po muna natin ng ano, no, ng voltahe, actual voltage yung bahay ni sir, yung pumapasok na voltahe sa ating compressor. Tingnan natin. Pansin mo, two hundred nine volts A C. At ang kailangan ng ating uh, compressor ay two hundred twenty volts.
So, doon pa lang ho ay magkakaproblema ho tayo ha. Okay, mga kamaster, ang unang-unang sisirain po niyan ay overload protector at ang ating compressor windings. Ang tanong, eh anong problema ka, master? Eh bakit tumawag sa yung customer? Wala naman palang problema. Eh siyempre walang problema dahil uh, pagdating natin dito, gene- na, na general check-up and diagnosis natin, lumabas na wala talagang problema. At paalala ha, doon sa ating mga kababayan na technician, kapag nakita natin na wala, tamang, wala namang problema, ay wag na natin gawa ng problema para kumita. Diba sir? Tama no? <laughs> Oh, yes, sir. Oh. Yeah. Kasi may mga, hindi ko naman nilalahat no, pero may mga kababayan kasi tayong technician na sa higpit ng pangangailangan nung chinek, eh, wala namang problema pero ginagawa ng problema. Sasabihin, sir, palitan na natin to kasi sira na, ganyan-ganyan, may mga parts na papalitan. Pero hindi naman, hindi naman talaga sira, no? Pero sa kagustuhan na, na kumita, eh ba, eh, lahat na lang gagawin. Pero paalala, wag ho natin gagawin yun ha, mga minamahal kong technician. Kapag walang problema, eh di walang problema. Pag may problema, di gawin natin. Pero wala tong, wala tayong gagawin dito sa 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 freezer kasi wala naman talagang problema. Pero may nakita tayong problema. Baka sabihin nyo, ah, si Kamaster, oh, bangag yata to si Kamaster. Sabi mo walang problema, tapos ngayon may nakita kang problema. Ito po, walang problema sa kabuuan ng freezer na to. Ito po ay malaki, no? Malaki. At saka double double condenser ho ito ha. Paalala ha, yan, no? Double-sided condenser po ito. So, ang ating nakitang problema ay ito. Ipapakita ko ho sa inyo. Okay, pero magkaganon pa man, papakita ko sa inyo yung parameters. one point seven amperes, okay? At ang kanyang high head ay, you know, one hundred sixteen, uh, one hundred seventeen uh, degrees Fahrenheit. So, kakapaandar lang natin, hindi, hindi pa masyadong matagal yung pagpapaandar natin ng uh, unit na to. Kaya talagang dinideclare natin, wala naman talagang problema. Dahil wala naman talagang problema dito sa unit na to. At eto, may nakita tayong problema, hindi dito. Ito turo ko sa inyo. Pero i-off na natin to, no? Off na natin to para ipapakita ko sa inyo kung ano talaga ang problema. Off na natin dito. Yun. So naka-off na siya. Wala nang amperahe. Then unplug na natin dito. Yun. At eto ha, kakailangan na, kakailanganin natin si Sir dito sa pagkakataong ito. Kakailanganin natin si Sir. Okay? Yan. Kasi itong freezer na to, nakasaksak ko siya dito sa ano, uh, breaker sa ilalim. Yun, ito, to. Ito ay thirty amperes. So napakalaki na masyado ng uh, breaker na to. Okay? Ito po siya, oh. So dito po siya nakasaksak. At eto, okay, sabi ko nga, nakababa pa siya, kakailanganin natin si Sir para makita natin, matunto natin yung pinag-uugatan ng problema. Okay, so yung ating extension ay nakasaksak po dito.
Ayan. Okay? So, kakailanganin natin si sir. Sir, dito ka nga, sir. Utos natin si sir. <laughs> So, teka lang, sir, ha. So, kasi, yan. Kailangan, sige sir, isaksak mo na sa ano, sa ilalim. Yan. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Kapag inon ni sir yung ano, yung yung breaker, tingnan nyo kung mag, kung iilaw yung ating mga ilaw. Sige sir, on mo nga. Oh, wala oh. Oh, no. <laughs> Sige sir, baba mo ulit. On mo ulit. Oh, baba. On. Ayun, siya dadali. Oh. Ulitin natin, oh, para makita natin, baka sabihin may mekos-mekos si Kamaster. Yan, sige sir, on mo.
Off. Off.
On mo. Oh, baba. On. Oh, so meaning, sir, tanggalin mo yung ano, sir, tanggalin mo yung saksakan, ay yung plug, tapos i-plug mo siya dito sa isa. Yun. Then, plug mo dito. Tingnan natin kung iilaw. Yun, no, nadali, pwede pa kasalan, no? Oh, ha? So, sabi ko naman sa inyo, mas maganda yung chine-check up talaga para na natutunto natin yung problema. So, ang problema pala, wala pala sa freezer. Ang problema pala dun sa dito. Oh, nandito yung salarin. Ay, kasaklap. Eh, hindi nakita. Oh. So, nandito yung ano ha, problema. So, ito mas masyado na ako kasi magaan. No, so, kailangan hong uh, uh, papalitan ho ito ha, mga kamaster. Wala hong problema sa unit. Ang problema lamang ho dito ay itong ating circuit breaker kasi nga intermittent na, hindi na ho masyadong naglalapat yung ating uh, circuit breaker. Kapag ka inuon mo siya, wala na. Ayan. Okay, magaan, magaan masyado. So, kailangan ng palitan to. Okay, mga kamaster. So, ngayon, at least eh, nakita nyo no, na uh, kung paano ho tayo mag-diagnose. Hindi tayo yung tipong, ah, sir, wala yan. Freon lang yan, freon lang yan. Hindi. So, tuturuan natin yung ating mga minamahal na customer at doon sa mga minamahal kong mga customer, mga manuy, mga manay, mga sadik. Yan. So, kapag halimbawa, hindi na gumagana ang refrigerator nyo, check upin nyo muna yung uh, ano, yung uh, pinagsasaksakan. Oh. Ang tanong, ikaw, mas hindi namin alam eh. Baka makuryente kami. O, di lagyan mo ng electric pan, sir. May electric pan kang eh, maiksi dyan? Ay, sige sir. Ayan o, si sir oh. Oh. Kahit wala kayong tester. Sige sir. Ayun oh, si sir, inutusan, no? Inutusan. Yan. Baba natin to. Yan. Ganun lang muna ang gagawin nyo ha. Yan. Simpleng ano lang, simpleng uh, paraan lamang. Yan. Yan. Yung pinagsasaksakan ng mga refrigerator nyo, mga freezer nyo, kapag ka hindi na gumagana, hindi naman kailangan ng tester. Sige sir, on mo nga sir. Oh, hindi gumagana. Oh, ha? Oh, wala. Sige sir, i- i- i-trigger mo nga to. Aandar ng bahagya yan. Di ba? Wala talaga. Oh, oh ha? Oh. Sige sir, oh. So, this pa lang ha, i, ano mo nga sir, ilipat mo nga to doon sa kabila. Naka-on ba dito? Baka hindi naman naka-on.
Naka, ano, pin-off ko lang.
Ayan. Ayan, i-on natin ha. Ayan, i-on natin.
Yun. So gumana siya ha. O, off mo sir. Tang, di, di, dito na sir, dito na. And then i-plug mo sa ilalim. Yun, no. So ganun lamang kadali, kasimple. Huwag mo na kayong tatawag ng technician. Yan. So on mo dito sir. O kita mo, <laughs> naka-on na pero hindi gumagana yung ating electric fan. So meaning, huli ang salarin. Nandito ho ang salarin, wala ho sa ating freezer mga kamaster. Okay na sir? Natunto na natin ang problema. Yun. So magkaganon pa man, eh, at least nakatulong tayo sa ating mga kababayan na technician at mga customer na uh, kapag gaganyan, itry nyo ho muna yung ano, kita yun, umandar oh, diba? So itry nyo ho muna na i-troubleshoot yung pinagsasaksakan ng refrigerator nyo, ng freezer nyo, ng aircon nyo. Baka sa saksakan lang ang problema, wala talaga sa unit. At napatunayan natin, ang problema talaga ay sa pinagsasaksakan ng uh, freezer na to mga kamaster. So okay na ha. So wala akong problema mga kamaster. So pauwi, <laughs> pauwi, pauwi ulit tayo ng ano, ng uh, Sapang Palay, Bulacan mga kamaster. Ayan. Okay. At paalala sa mga technician, huwag ho tayong gagawa ng mga uh, anumang mga reason, no, karagdagang reason para lang kumita. Okay? So ang babayaran lamang ni sir ngayon ay check up lamang para hindi naman tayo nalugi. Okay? At least malaking bagay yung uh, nalaman natin na wala talagang problema. Ang problema lamang yun, no? Okay? So kailangan sir ha, palitan na yun sir ha. Uh, kailangan na. Pero dapat fifteen amperes lamang kasi napakataas yung thirty amperes mo. So fifteen amperes lamang ating nire-required na breaker kasi wala na, kung may kung may, kung may makukuha kang ten, mas maganda ten amperes, okay? Pero dapat palitan talaga yung breaker kasi ang problema ay wala sa unit, ang problema ay sa circuit breaker mga kamaster. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon po.